Trending na usap-usapan ngayon sa social media ang malamini free concert ng kapamilya aktor na si Daniel Padilla sa Siargao. Kasalukuyang nasa Siargao si Daniel para sa isang bakasyon, kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Magie Ford. Nagkalat ngayon sa TikTok ang mga video na kuha ng netizens sa isang bar sa isla ng Siargao, kung saan dito ay game na nakijamming sa kantahan ang aktor. Sa isang video na inupload ng netizen, makikita si Daniel na nakasuot ng white shirt, bucket hat, at black short habang kumakanta ng classic hit song ng Rivermaya na Hinahanap-Hanap Kita at Englishman in New York ng English singer na si Sting. Marami sa mga lokal at turista sa Siargao ang ikinatuwa ang anilay mini free concert ng aktor kahit na ito'y nasa bakasyon. Komento ng isang netizen, published as is, apakaswerte, nag-free concert ba naman ang isang Daniel Padilla sa Siargao? Sabi pa ng isa, edi ang swerte nyo naka-free concert ba naman? Ang mahal ng talent fee niyan ha. Dagdag pa ng isa, sana all may pa-free concert. Gwapo talaga si D J. May ilan ding netizens ang nagpaabot ng suporta sa aktor sa kabila ng pinagdaraanan nito matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo. Mensahe ng isang fan, published as is, still loving D J despite the rumors. Still believing on you. Sabi ng isa, Siargao is really a place for lost soul. Isa, Siargao is really a place for lost soul. You can see that people in Siargao are really supportive and appreciative. Take care of D J, Siargao, ayon naman sa isa, I'm happy to see you enjoying yourself. We miss you D J. Nandito lang kami na true fans mo to support you no matter what. Base sa mga video, walang kasamang kaibigan si Daniel sa Siargao. Tanging kapatid lamang nitong si Magie ang kanyang kasama. Please don't forget to subscribe T N T Trends Tour. Please like, share, and don't forget to click the notification bell to notify you in our next video. Thank you for watching.
Hahanap-hanapin ka, hahanap-hanapin ka.